Okay. Ah, ano?
Game, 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 game.
Okay, game, boy. Okay, tanggal.
Naipit siya, naipit.
Oh.
Uy, huwag ka lang sa taas. Ano yung pabango?
Parang hindi ako makalabas eh. Doon na lang sa kabila.
Kabila na lang.
Kokong, usapan mo lang yan eh.
Balik ako dun ha.
Hindi kang kaya ka.
Tay, mabigat yan. Dali.
Ano ba?
Off, off. Okay. Yan, baba ka muna.
Ay, mga pera dito.
Oh, tay. Yan.
Ay, mga pera dito. Ah, manibela dito. Ay, yung ano.
Wala, wala.
Ay,
Malayo, malayo. Parang ko.
ayan, mga karkonte. Para kami ano, para kami napalaban.
Oo nga.
Alam mo kung baka may matamaan dyan, ha?
Wala, sige, bagsak.
May, ano, may, ma sabihin mo na. Baka may matamaan, ano, uh, ah, wala na. Kaya ito yung tinanggal namin. Ay, mga karkonte, ilan na ang ano, tornilyo? Ay, ano, sa akin. Ah, lima rito. Ah, one, two, three, four, five.
Oh.
Lima, tapos dito, dalawa. Saka ito, radyo. Saka yung isa dito, ayan, ayan, oh. Ayan, bali lima, anim, saka tatlo dito. Siyam, yun lang ang binunot namin, okay na. Ay, mga karotek, yung mga tumatanggalin natin.
Kanan kayo, kanan kayo ka. Baka nga.
Ano, tayo muna. Ah, uh, tiga, sige, ganyan.
Ay, tingnan mo, tingnan mo muna.
Dahan. Dito ba kami masira?
Ay, sis, na, nakakalang yung ano, plastic.
Anong nakalang plastic?
Ay, no, doon na sa ilalim mo. Ay, no.
Baka masira, oy.
Ay, no, nakakalang yung plastic.
Diba? Ayan. Hindi pala na ito. Ito, mabuti. Ayan, pwede na. Okay.
Oh, may shirt, nasira yung short, short ko.
Nasaan yung sira?
Ano, oh.
<laughs>
Nasira yung, nawala ang short niyan, tay.
Parang, walang yan, parang yung short mo.
Nawala yung short ko.
Yan, yan, yan. Ayan mga ka-Aircon Tech. Madali na yung trabaho. Ayan. Kinilinis natin. Napakarumi, wala nang hangin na lumalabas niyan. twenty fifteen model Ford Ranger. Wala pang cleaning, wala pang baklas kahit isang beses. Wala, tas tinanggal ang filter ayun, no, mga ka-Aircon Tech. Tinanggal ang filter ng may-ari ayun, no. Pagtanggal, seven months lang nakalipas, wala nang lumalabas na hangin. Okay?
Okay. Tingnan mo, ah. Oo.
Hmm, ayun, hindi man tinanggal to. Tapos, tinanggal ko to. Hindi naman pala dapat tanggalin na rin. Hindi na kailangan tanggalin to. Balik na natin, lock. Tapos ito lang yung tatanggalin. Ah, tanggalin. Yan, tanggal na. Ngayon, tapos ito lang. Ito lang tatanggalin, yan. Tapos mga tinanggal is isa, dalawa. Ito pala kahit hindi tanggalin. Ay, ito tanggalin pala. Hindi kailangan tanggalin. One, two, one, two, three, four. Tsaka dalawa at tatlo. Lima. Tsaka apat, siyam, sampu. Doon, dalawa, tsaka isa. Dalawa, tsaka isa. Trese. Ito, wala na to. Ngayon, tatanggalan mo, uh, tinatanggal mo yan din eh. Yan, madali na matanggal. Tapos mo kayo makasabit ako din kayo eh. Hmm. Ayun. Ay, dito. Mamaya tanggal mo to. Yung, yung, makasalpak lang yan. Hindi, madali lang, madali lang. Hmm. Hindi, madali lang. Di ba? Kasi ito. Kasi ito, ah, Doc, ah, ano, oh, di ba? Ala yung kagalo, ano. Makaswak ya po tayo ini. Ne. Eh, man pala, eh, eh, ala, wala yung garana garana, eh, man pwede pa, pa, man pala pwede mabaliktad kasi makapush niya, ito may minsan. Tapos ken. Okay na. Okay na.
Eh, di ba, okay.
Hmm, matagal yung buhay yan, mamaya.
Ford Ranger twenty fifteen. May vlog ko to, ganun. May bago na naman akong pang-vlog. Ford Ranger twenty fifteen. Napakahirap baklasin ng dashboard kung kokonti lang kayo. Ayan mga ayan mga team team na ano, Team Marimla, ayan na. Mga Team Marimla, yung mga batang aircon, yan na. Yung mga batang aircon, ano yan, kumakain na yung ulam nila. Ayan na, ayan na. Ayan, mga gulay, oh. Ayan na, yung mga ulam nila, ayan, mga batang aircon yan, yung mga malalakas nating magtrabaho. Ayan si Lolo, ayan si Lolo, ayan na.
Walang damit.
Ayan si Lolo.
<laughs>
<laughs> Ayan, binaklas sila ayan, kanina. Diba? Uh, ang malakasan. Ford Ranger. Yan. Yan, kalasan megan. Uh, abunutan na kanyan. Tapos tanggalan may pa ini pota may abi pote. Tanggalan may pa. Sikotan may yung flat screw. Ah, uh, Morgan. Bago ka mananggal, tanggalan mo parang wire rin ha. Parang wire rin. Hmm. Eh, tanggal na eh. Tapos yan, yan. Ah, tanggal na eh. Tapos yan, tanggal pa nga sa akin. May mga mga yabi na po rin pag hindi pala ako maka makaputot sa gina ako kanina eh. Pwede mo talaga talaga talagang tanggalan kini sinik kini ni. Kaya natanggal na eh. Ano eh. Katang wala na parang mo na lang. Ala na, ala na makapakat na eh. Ala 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 ka po mananggal eh po may sabi kini ne. Puta kay ko naman may sabi kini masira yun. Tanggal naman tang ah. Ah. Morgan ay kaya ni tanggal naman ini. Tanggal naman yan. Ah, hindi ako sa na. Into the midnight. Yan, yan ang medyo, yan ang mananggal. Ah, yan ang medyo. Oh, bigay mo na yung camera kayo. Ah, medyo ni pumita bandi. Yan ko. Ati kang kaya yan flat screw.
Kailangan pili. Kailangan na mapili.
So that's check the see the pilot, check the bell guard for the person who's getting nothing else uh,
Ito magkita eh. Wala akong.
that's really more for posterity. Yeah, because we already know that guy is
Di ba, kadali naman kapag makatanggal na yung lock ay. Okay, kapag may tanggal na ito tayo. Diba? Di ba? May nakulis. Ano, may talaga tanggal, ano. Ini yung bando. Mga bakal. Ini pa bando lock side. Para man yung, ay, ay, may pala pwede mabasa ini. Pwede na yung kakay kayo. Hindi nga, basta basa yun.
Machining day is the easiest.
Kasi kahit, ah, uh, alam.
Yeah, that was great. Guys,
Ano na, pati sabi ka na.
a single cut.
Opo, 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 opo.
Yeah. But it separates
Hindi pa ini.
different aquarium, right? Uh, and then
Ini, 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 masasabi tao. Mga naman tanggal kita alam. Akala niya kaya matanggal. Ay, may patinggal tangkay. Tanggal na alam, tapatanggal ko kayo.
Yeah,
Ito na ka rin, Ken. Ken. Oh, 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 nakalala ya. Oh, bigla. Nakalala, oh, misabi oh, yung salamin.
Ayan, kalinis na oh. Ayan mo na yung kalinis. <laughs> Wala na yung laman. Ayan mga ka-aircon tech, wala na rin laman. Yung, <laughs> yung Ford Ranger natin, para, para natin mag-drive nito, wala nang laman. Diba? Sige.
Kind of give you an idea of how much we're gonna have to take off of it. Let your max pass. I can I walk right over that. This stock rocker, it uses a shaft.
Mga pa ganyan, sige. Dahan-dahan. O yan, ito lang oh. Ayun oh, yung, yung dalawang ito.
Exhaust
Yan oh. Yan, baklasan mo na dyan.
but the this stand and they have the stock.
Init.
So the height of the valve stem square, same height.
Ini, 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 ini. Ini mo tanggalan mo.
So then when you set the rocker back preload into the hydraulic lift,
Yan. Mm. Kaya tanggalan na pa. Alalay mo na pa.
we're going through an extra little bit of pain to make sure we're using this side of the valve and their level, then that tells us the other side of the valve.
Oh, yan. Yan, para mabilis. Yan. Yan lang. Kukunti lang ang babaklasin natin.
And the exhaust too.
Kasi ang tanggalin mo yun, ano yung clip na yan. Hanggang dito yun eh na. Ano, tubig nyo oh.
We saw
Punong-puno na yata ng tubig din sa loob. Hindi na ganun tumutulo.
the exhaust. And then the one exhaust
Yan o, tumutulo oh. Yan. Dito, dito mo sikwatin yan.
Now, if we had an issue where it wasn't, all we would have to do is substitute the front, and we had to see if it was too deep and this stuck up too high, then we just take this over the valve grinder and knock off.
Dyan. Yan. Kuha ng magnet para ipunan ng tornilyo. Tapos dahan-dahan mo mamaya, no? Dahan-dahan mo buksan mamaya, no? Yan lang yung bubuksan eh. Hmm. No, huwag na dyan, huwag na yan. Doon lang, doon sa, dyan, dyan, dyan sa dulo.
Ito, ito, ito.
Oh, yan, yan. Kadugto niya, eh, no? Hmm.
May blower.
Yan. Oh, dahan-dahan. Dahan-dahan bigla. Yan. Tapos yung blower, labas yung mamaya. Ilinisin natin yan. Dahan-dahan bigla, no?
And that's just have more cost.
Yan, tanggalin mo na yan. Yan, tanggalin mo na yan. Yan. Yan.
Yan. Bilis. Oh, sige, tanggal. Oh, malinis ang blower, oh. Napakalinis. Napaka. Hmm. Oh. Tapos, iangat mo na to. Ito, itong cover na yan. Sige. Angat mo na ng dahan-dahan, ha. Dahan-dahan bigla, ha. Dahan-dahan bigla.
Parang mayroon pa dito. Dito sa kabila. Mayroon pa dito.
Tornilyo, tornilyo.
Dito. Ikot mo, ikot, ikot.
Oh, meron ba daw doon? Oh, meron ba doon?
Ikot mo muna.
Ikot mo muna, ikot, ikot.
Yan. Ayun o.
Oh, ini may sikreto, may sikreto.
Ilang
May sikreto doon, may sikreto. Kinulo yan.
So this is a sliding
Oh, hindi dyan, hindi dyan, dito. Iyan mo dito.
What's the matter? Oh.
Yan.
Yan. Oh.
Yan.
top of the block.
Okay na ulit. Okay, balik.
Sige, balik. <clears throat> Dahan-dahan bigla, no? Dahan-dahan. Dahan-dahan lang. Oh, dahan-dahan lang. Mm-hmm.
Ito pa oh. Ayun pa oh.
Oh, meron pa, oh. Si, si, sikreto pa.
Baliktad ulit, baliktad.
Baliktad mo ulit. Ayan, sabi ko, dahan-dahan. Marami secret pocket. Ayan, may secret pocket doon. May secret pocket dyan.
Hindi, hindi yan.
Secret na tornilyo.
Like it down, set it up.
Ano? Oh, ayan, dahan-dahan ha. Dahan-dahan. Dahan-dahan ninyo. Oh, sobrang dumi. Wala nang hangin. Ay, oh, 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 masisira to. Tanggalin mo to.
Ay, ano yan?
Yan yung sinasabi ko na dahan-dahan. Tanggalin mo, Morgan. Ay, dali, dali. Dito na lang, dito na lang. Sikwata mo dun. Tikwata mo. Sa ilalim. Ah. Ah. Yan, oh. Napakarumi. Ayun. Ayun, mga ka-Air Contact. Uh, Ford Ranger, uh, sampung taon hindi nakikilining. twenty fifteen. Ayan, twenty twenty-five na ngayon. Year twenty twenty-five na buksan. Sariwang sariwa. Ayan, mga ka-Air Contact, sariwang sariwa ang dumi. <laughs> Sariwang sariwa. Tapos, pipicturean natin ang dumi. Ayan.
Here's our problem. We have one valve
Napakarumi. Kaya wala nang hangin kahit itodo mo eh.
come out.
Di ba? Tapos ito, tang tanggalin mo na rin to. Ito, yan.
Do our best
Kasi hindi mo matatanggal yun. Oh. Ito, ito.
using some heat to
Hindi mo matatanggal yun yan. Mm.
TIG weld this washer
Kaya yung nag-aircon dyan eh, naiinitan talaga.
stub and then I'm actually going to TIG weld
Naipit yan dito yun eh, dapat eh. Talagang naiinitan na talaga siya.
to the washer,
Hindi na niya may buga yung ano, lamig.
thread inside
Bumabalik na lang sa ano, sa compressor yung lamig.
slide in, pop When we go to pull it out, it's the back side of the block right
Automatic na lang ng automatic. Ayan, mga batang aircon. Ayan, mga batang aircon lang yung gumagawa natin.
shot.
Batang aircon.
Mga batang aircon. Yan, tanggalin mo ito, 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 tornilyo yan, may tornilyo yan.
Ano
Yan, tanggalin mo dyan. May tornilyo, may, may tornilyo dyan, yan. Dalawa. Dalawa yan, dalawa. Mga batang aircon. O, di ba? Ang bilis magtanggal.
Ano yung langis niya? O sa coolant?
But obviously this block
Coolant yan.
Hindi, sa langis niya, sa loob.
Ah, green na green
and
O, green talaga yun.
talaga, no?
Para pag nakikita mo yung leak, pag nag-leak mo, dito nag-leak, may green-green dyan. Kita mo na kagad.
Kita mo na agad.
O, kaya nilalagyan na lang ganyan. Mahal ang langis na yan.
Oh, di ba meron ka dyan?
maybe not the best connection.
Meron ako niyan, pero hindi ko ginagamit.
No, it's not. Flatten that off.
Special?
Special yan. Sa mga ano lang yan.
Oh, gata meron.
Ah, ito, tanggalin mo muna to.
Uh, we'll be good. And
<clears throat> Tapos tanggalin mo muna dito, hatiin mo. Yan o. Yan o, yan o.
fantastic. So as our block cools, we're gonna hop over and uh, get our rotating assembly balanced.
Oh, pag mo sirain yung ano, yung ano, yung foam, ibabalik pa natin.
A nice flat top.
Ah, huwag mo sirain.
Right.
Hmm, yung, yung mga magkakatabi, magkakasama.
Uh, these pistons
Baka pala meron pa sa dito.
Oh, tanggalin mo na yung lock na yun.
rods. Sorry, the rods here. Stop right there. It's nice and firm, ready to roll.
Yan, oh.
So uh, parts relative to that,
Dahan-dahan bigla, ah.
Ito pa daw.
we have
Meron pa daw, meron pa.
Daming kumpleto.
balanced to before. Uh, stand on the feeling itself. The weight of every piston. And then we're gonna take it down to the small pistons, so say there's three grams heavier. Take that three grams off that's exactly the same Uh, just kind of the way all the rotations go,
Yan, tanggalin mo na. Dahan-dahan. Yan. Yan.
Ito pa daw.
so close to the same as uh, to get there.
Ah. Ako, ako ay may lobo, lumipad sa langit, di ko na makita.
All exactly the same. Way all crankles, way all down.
Yun. Tandaan mo yung mga kinakalas mamaya para may balik.
And then you also, yeah, you have to extended rod. You have to take all the all the small ones.
Sobrang, sobrang ano. Yun, hindi ko may pasok yun, sobrang dumi.
If you've got one that's
May, may ano pa dito lock.
Layo.
right in the other side, you got a lot of
Yung ano, yung ano, gas.
Hindi ko may pasok ang camera ko dyan, girlin, kasi napakalayo niya.
I like that more uh, small one on the that was kind of tough.
Napakarumi.
You just gotta decide but a lot of times this newer stuff, it's real, real close with the factory.
fifteen years. Ah. Ay, ten years, ten years pala, ten years.
Um, they kind of weight match everything they put in the box anyways. So that, that helps make our job a lot easier.
Okay.
Yan, yun. Yun, oh, yan. Oh, yan, tatanggalin mo na. Oh, tapos, ayan, yan lang linisin natin, ayan.
Siya doon.
Ayan, natanggal na mga aircon tech, ayan, oh. Ah, uh, di, ayan, wala nang lumalabas. Walang, hindi makadaan ng hangin kahit saan. Ito na lang yung ano, malinis, ito na lang. Ayan, oh, ayan na lang yung malinis, ito na lang. Oh, mga two percent. <laughs> Kabuuan, ninety-eight percent. Wala nang madaanan. Napaka dumi talaga. Oh, tingnan niyo yung ano, yung talagang mga butas talaga yo. Oh, kahit tingnan mo doon, ay, I'm sorry. Kahit tingnan mo doon sa ano, wala ka na makita, oh.
Heater yan, heater.
Oh, wala ka makita nga eh, ah, ah, ilaw, ilaw. <laughs> Ang dumi. Ah, wala nang barado na talaga. Ah, takpan mo dito ng plastic na, takpan mo. Tapos i-spray niyo na. Napakari, napakarumi. Grabe. Hindi tayo makapaniwala. Ayan. Oh. Manobela na. Dito ka pumipindot pag ano eh. Pag gumagamit ako ng cellphone eh, no? Hindi na nagalaw to kasi buo na. It's tracking. Hmm. Ano kasi tawag dito, Gelen? Ito. Para hindi siya ma makatulong sa ano, sa yung ano, yung yung gulong talagang kapit na kapit sa daan. Ano kasi tawag dito? Hindi. Hindi. Nakalimutan ko. Ayan. Mga batang aircon. Ayan na, lininis na. Ayan na. Oh, ayan na, lumabas na yung ano. Ah. Lumabas na yung ano, ayan oh, dumi, ayan na, oh. Oh. Yan, ganyan dapat kapogi. Hmm, ayan oh. Sobrang dumi. Ayan, oh. Sobrang dumi, oh. Ah, sobrang dumi. Ayan, mga ka-aircon tech. Malinis na. Ayan. Kanina sobrang dumi niyan, you know. Itong parting to sobrang dumi. Tapos dito, ah, ito yung likod niya, hindi naman talaga nadudumihan yan. Yan, hindi naman talaga nadudumihan talaga. Nandito yung sensor eh. Ilagay niyo yung sensor dito. Tapos ito talaga yung nadudumihan. Yan, to. Kanina sobrang dumi niyan. Ayan, malinis na. Ayan. Okay na. Ah, malinis na. Oh, ilagay niyo yung sensor muna.
Oo, lagyan na muna yun.
Hmm. Kasi out na yun eh. Papunta na doon sa, ah, sa taas. Hmm. Yan, yung sensor. Kami na, inabi na yung sensor. Ayan.
Higa.
Tapos, i hmm, please check the number and dial again.
Ay, ito muna. Ito muna yung ano.
Hmm. Yan. May Hmm. Yung isa, yung isa, isabay nyo yung isa. Hmm.
Hindi siya fit dito, baliktad. Hindi siya fit dito.
Baka na magbaliktad nyo.
Baliktad yan. Baliktad yan.
Magbaliktad nyo. Dito siya, di, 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 dito siya, dito sa kabila.
Oh, dali, dali, huwag mo masyadong hilain, ha. Huwag masyadong hilain. Oh, pero sandali, yung sensor, huwag masyadong hilain.
Baka na magbaliktad nyo. Kaya nga tandaan nyo kung paano nyo binaklas saka ano. Oo. Baliktad, yan. Si Master Galing nakalimutan niya rin eh. Ah.
Baliktad din.
Hmm, baliktad.
Dito talaga siya. Talaga siya.
Oh.
Eh, ano niyo muna, is is
Hindi pwede kasi dito yung sa may manubela eh. Hindi naman dyan eh. Dito, dito talaga. Ano nangyari sa inyo? Yung isa kasi, kabit nyo na muna.
Ayun.
Kaya nalitong-lito na kayo eh. Hindi nyo na alam ang gagawin nyo. O, dito niya harap. Dito.
Usog mo banda doon, Ket. Yung ano mo, yung yan.
Pag, kapag kayo hindi nyo tinatandaan, hindi, ano talaga.
Dali, dali. Sige, so.
Litong-lito na talaga kayo.
Ano mo?
At tapos gulong-gulo pa yung isip nyo. Hmm.
Baka mo muna.
Hmm. Hmm, lagay mo dyan. Ganyan. Pag ganyan, dito. Kailan lagay mo yung ano.
Dali, lagay ko muna yung ano ito.
Kasi yung sensor, lagay mo na sa loob.
Eh, nakasako na ba kahit yung ano?
Yung saksakan ng sensor, sasalpak mo muna. Hmm.
Di ba ganyan? Di ba ganyan? Yan. O, diin mo na.
Kailangan hindi matanggal yan ha.
Baka mo ah. Diin mo, diin mo.
Hindi, hindi pwede matanggal yan, kailangan makakapi yan.
Agad. Dali.
Hindi na mo, baka matanggal ang sensor ha. Makapi ba?
Sige. Oo, nakakapit ayun, oh.
Hmm. O yan, dyan yan. O, di ba?
May, may pormahan yung ano, ito may pormahan.
Yung pormahan niya, yung uh, pormahan niya.
Pormahan.
Tapos ikaw, sabay mo na to, oh. Sabay yan. Lagay mo na yan. Ilagay mo na. Isabay mo na. Sabay mo na. Oo.
Namin yung
Hmm, sabay mo na. Hmm, sabay mo na, oo. Isabay mo na.
Hindi pa nakaulma dito.
Ano mo yung hulmahan niya?
Naka ano dyan, nakadigdi dyan.
Sinapit.
Dali, dali, di pa, di pa.
Kailangan hulmang-hulma yan. Yan. Yan, malapit na.
Ha?
Mga batang aircon. Yan yung mga hulmahan.
Kakabit na lang yung mga batang aircon. Oy, dito yung daan, oy! Dito yung daan. Where you going? Did you bump something? <laughs> Lalamitan ka, itang...
Eh, tingnan mo dito sa may ano niya yung
Ah, doon ka sa kabila. Tingnan mo itang wire ka rin. Kaya kalakalala ka, puta, tingnan turang wire ka rin. Ay, Dok, kaya tayo kabila. Nakakalala ko tura metang ay, shoot, may, shoot mo lang rin shoot kay. Dapat i-shoot. Madali lang i-shoot yan. Yung mga tornilyo lang. Shoot mo sa mga tornilyo. Yang. Oy, baba may kita. Mm-hmm. Yang. Mm. Sa ilalim, tingnan mo kung na, nasa shoot. Yan sa drain. Sa drain. Hindi ito sa ilalim. Ay, na-shoot na. Ayun, shock na shock naman.
Gawin kayo na ganun.
Ah. Ay, itang kaya ka rin. Ah, bota sa ito. Okay. Yun oh, ah. Binabalik na nila oh. Yun. Ah, ayun oh, nakabalik na oh. Nakabalik na, ilang tornilyo na lang. Ah, kasi nabutan na tayo ng ulan. Oh, ayan, umuulan na. Ah. Ayan, kailangan niyo bilisan ha. Oh. Ayan, nabalik na nila yung mabigat na dashboard. Ah, babalik na, babalik na. Mga batang aircon. Mga batang aircon, ayan ah, batang aircon.
Be a bad day. Uh, secondly,